Ang gulay ay lagyan natin asin para mawala ang mga uod at saka bulati dito. Babad muna natin sa asin bago iluto. Tapos hugasan ulit para hindi maalat. Babaran lang ng ilang minuto. Kahit 5 minutes babad, lagyan ng asin para mawala po yung mamatay yung mga insekto na uod, bulate sa gulay. Tapos hugasan natin mabuti. Tsaka ilagay ulit sa ulam. Ito, maglalaga ako ng baboy na buto-buto. Tanghalian na namin to. Maglaga ako ng baboy. Alisin natin mga impurities. Kasi ito nagbibigay ng sakit sa atin. Hugasan ulit natin ang gulay. Alisin natin ang alat. Yan, nahugasan ko na. Naalis ko na yung alat. Tingnan natin yung baboy. Ito, yung malambot na siya. Pwede na. Malambot na yung baboy. Pwede na natin lagay yung gulay. Ilagay ko na yung gulay. Niluluto ko ay nilagang baboy, buto-buto, ribs. Luto na ang aking nilagang buto-buto ng baboy. Luto na po siya. Pwede nang patayin ang apoy.